Kamakailan lamang, isang serye ng mga nakakabahalang balita ang lumabas mula sa iba't ibang bahagi ng mundo na may kaugnayan sa mga isyu ng seguridad, defense at internasyonal na kooperasyon. Sa ngayon, tatlong malalaking balita ang nagbigay ng malaking epekto. Ang reckless campaign sabotage na isinagawa ng Russia sa Europe, ang plano ng Pilipinas na magtayo ng isang bagong naval base sa Misamis Oriental, at ang pagbibigay ng Japan ng mga defense equipment sa Pilipinas at iba pang mga bansa. Unang inihayag ng pinuno ng Military Intelligence anim, si Sir Richard, ang isang staggering reckless campaign na sinasabing isinagawa ng Russia sa Europe, isang seryosong hakbang na nagdudulot ng takot at pangamba sa mga bansang kasangkot. Ayon sa kanyang pahayag, ang mga atake ay naglalayong maghasik ng takot at magpahina ng moral ng mga bansang tumutulong sa Ukraine sa gitna ng patuloy na digmaan. Isang halimbawa ng mga insidenteng ito ay ang pagbagsak ng isang eroplano ng D H L sa Lithuania na nagdulot ng pagkamatay ng isang commander at tatlong sugatan. Inisip ng mga opisyal na ito ay isang bahagi ng hybrid attack ng Russia. Hindi lang ito, ang mga sunog na dulot ng mga incendiary devices sa mga pasilidad ng D H L sa Germany at Birmingham, pati na rin ang sunog sa shopping center sa Warsaw, ay mga insidenteng pinaghihinalaang may kinalaman ng Russia. Hindi ba't nakakapagtaka na tila ang mga pangyayaring ito ay may layuning palalain ang tensyon sa Europa? Samantala sa Pilipinas, ang gobyerno ay nagplano ng pagtatayo ng isang malaking naval base sa tatlong libong ektaryang lupain sa Misamis Oriental. Ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro, ang proyekto ay magiging isang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ng seguridad sa Mindanao. Ang naval base ay pamamahalaan ng Philippine Navy Fleet Command at magsisilbing logistics center na tutulong sa mga puwersang militar ng bansa. Bakit nga ba mahalaga ang pagtatayo ng ganitong base? Ayon sa mga eksperto, ang estratehikong lokasyon ng naval base ay makatutulong hindi lamang sa operasyon ng Air Force, kundi sa mabilisang pagtugon sa mga sakuna at natural na kalamidad. Ininspeksyon din ni Teodoro at ng iba pang mga opisyal ang Lumbia Air Base, isang pangunahing base na magsisilbing hub para sa mga eroplano ng Philippine Air Force Fighter Wing. Bukod dito, itinatag din ang mga humanitarian assistance warehouses na magsisiguro ng mabilis na pag-deploy ng mga mahahalagang supply sa panahon ng pangangailangan. Ang Japan naman ay nagplano ng pagbibigay ng mga defense equipment sa Pilipinas, Indonesia at Mongolia bilang bahagi ng kanilang Official Security Assistance O S A program. Ayon sa isang government source, ang Japan ay maglalaan ng limang bilyong yen o humigit kumulang tatlumpu't tatlong milyong dolyar bilang bahagi ng grant aid para sa fiscal year twenty twenty-four.
Ang layunin ng Japan sa pagbibigay ng mga kagamitan ay upang palakasin ang depensa ng mga bansang ito laban sa mga banta sa rehiyon tulad ng lumalaking militarisasyon ng China sa South China Sea. Ang Pilipinas bilang isang pangunahing kaalyado ng Japan ay makikinabang mula sa mga radar systems at coastal surveillance equipment na makakatulong sa pagbabantay ng kanilang mga baybayin. Sa isang banda, ang Indonesia at Mongolia ay inaasahang makatatanggap din ng mga kagamitan upang mapalakas ang kanilang maritime at air traffic security. Isang magandang hakbang ba ito upang matiyak ang seguridad ng buong rehiyon? Noong Disyembre dalawampu't dalawampu't tatlo, habang ang Taiwan ay naghahanda para sa nalalapit nitong halalan, patuloy ang mga tensyon sa pagitan ng Taiwan at China. Sa kabila ng mga pangyayaring ito, abala si Xi Jinping, ang leader ng China, sa isang hakbang na matagal nang ginagawa ng Chinese Communist Party, ang purge o paglilinis sa mga hindi tapat na opisyal. Isang matagal ng taktika sa mga totalitarian na estado tulad ng ginawa ni Stalin sa Soviet Union at Saddam Hussein sa Iraq, ang purge ay isang paraan ng pagpapatibay sa kapangyarihan ng leader. Sa kaso ni Xi Jinping, ang purge na ito ay hindi lamang nakatuon sa mga hindi sumusuporta sa kanya, kundi pati na rin sa mga senior military officers na may kinalaman sa rocket force ng China. Kahit na ang mga purges na isinagawa ni Xi ay hindi kasing matindi ng mga naunang leader ng China, epektibo pa rin ito sa pagpapalakas ng kanyang kontrol sa gobyerno. Sa pagtatapos ng dalawang libo dalawampu't tatlo, tatlong mataas na opisyal mula sa Rocket Force ang tinanggal, na isang indikasyon ng posibleng darating na parusa para sa mga hindi tapat sa partido. Ayon sa mga eksperto, maaring ito pa lamang ang simula ng mga purges na magpapatuloy sa dalawang libo dalawampu't apat. Si Alfred Wu, isang associate professor sa Singapore's Lee Kuan Yew School of Public Policy, ay nagbigay ng pahayag na "More heads will roll," na nangangahulugang may mga susunod pang opisyal na aalis sa kanilang posisyon. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng pagkawala ng mga kilalang opisyal sa China. Noong unang bahagi ng twenty twenty-three, ang dating defense minister na si Wei Fenghe na dating pinuno ng People's Liberation Army, P L A Rocket Force, ay biglang nawala. Sumunod si Li Shangfu, ang bagong defense minister, na tinanggal din noong Oktubre matapos mawala ng ilang buwan. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita ng matinding pagbabago sa mga ranggo ng gobyerno ng China at ang patuloy na purging ng mga hindi tapat na opisyal.
Isang malaking issue ngayon ang mga ulat tungkol sa kalagayan ng mga missile na ginagawa ng P L A Rocket Force. Ayon sa mga ulat mula sa U S Intelligence at Federation of American Scientists, F A S, maraming missile mula sa China ang may problema sa kalidad. Ang ilan sa mga missile ay napuno ng tubig imbes na rocket fuel na nagdudulot ng pangamba sa kakayahan ng China na mag-launch ng nuclear missiles sa tamang panahon. Hindi maaring mag-launch ng rocket kung wala itong sapat na fuel, kaya't nagdudulot ito ng seryosong pagdududa sa mga ulat na nagsasabing lumalakas ang nuclear capabilities ng China. Sa kabila ng mga ulat na ito, patuloy ang modernisasyon ng militar ng China. Ayon sa Arms Control Association, mayroong hindi bababa sa apat na raan at sampung nuclear warheads ang China at inaasahang aabot ito sa isang libot limang daang warheads pagsapit ng dalawang libot tatlumput limang taon na magpapantay sa U S at Russia sa larangan ng nuclear arms. Ngunit, sa kabila ng mga pagbabagong ito, may mga ulat na nagsasabing may problema sa mga missile na ito na maaaring magdulot ng epekto sa pagpapalakas ng nuclear threat ng China sa hinaharap. Sa patuloy na pag-unlad ng mga balita tungkol sa kalagayan ng militar ng China, isang malaking tanong ang lumitaw. Paano nga ba kaseryoso ang problema ng mga depektibong rockets? Kamakailan, naiulat na may mga missile na puno ng tubig imbes na rocket fuel. Ang ilang mga opisyal ay nagmungkahi na ito ay resulta ng hindi tamang pamamahala sa military supply ng China. Maaaring ito ay isang isolated na insidente o kaya isang indikasyon ng mas malawak na problema sa kanilang missile system. Kung ganon, paano ito makakaapekto sa kanilang mga ambisyon sa modernisasyon ng militar? Ang mga pangyayaring ito ay nagbigay daan sa pinakabagong purge ni President Xi Jinping. Ayon sa ilang eksperto, ito ay isang direktang tugon sa mga isyu sa loob ng People's Liberation Army, P L A, partikular na ang problema sa Rocket Force. Hindi ito unang pagkakataon na nahirapan ng P L A dahil sa corruption at maling pamamahala. Noong twenty fifteen, naging usap-usapan ang mga kaso ng extortion, bribery, at mga paratang ng pagnanakaw sa loob ng military ranks. Ang mga isyong ito ay nagdulot ng pagkaantala sa mga plano ni Xi na mag-modernize ng kanyang hukbo. Sa ngayon, marami ang nagsasabing ito ay isang hakbang upang ayusin ang mga problemang iyon at tiyaking hindi makakaapekto sa kanilang mga ambisyon sa hinaharap.
Isang ulat mula sa Radio Free Asia ang nagbukas ng mata sa iba pang mga problema. Ayon sa isang dating opisyal, nagiging ugali na ng mga sundalo ng P L A na magnakaw ng solid fuel mula sa mga rockets upang magamit sa pagluluto, isang senyales na may kakulangan sa basic provisions ng mga sundalo. Kung totoo nga ito, ibig bang sabihin nito ay hindi sapat ang pondo na inilaan para sa mga pangunahing pangangailangan ng mga troops o baka naman may maling pamamahagi ng pondo sa iba pang proyekto? Sa kabila ng mga isyung ito, nananatiling isang malupit na tanong kung handa ba ang China na ipagtanggol ang kanilang mga interes gamit ang mga missiles na may kakulangan sa kalidad at kakayahan. Subalit, ang mga problemang ito ay nagsisilbing paalala na hindi madali ang pagsasakatuparan ng mga plano, lalo na kung may mga internal na hadlang tulad ng korupsyon at kakulangan sa mga pangunahing kagamitan. Patuloy na magiging interesado ang mundo sa mga hakbang na gagawin ni Xi Jinping upang ayusin ang mga isyung ito at kung paano ito makakaapekto sa kanilang posisyon sa global stage. Paano kaya makakaapekto ang mga isyung ito sa hinaharap ng China? Ano ang inyong opinyon para dito? I-share ang inyong opinyon sa comments section down below.